Hi guys! Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So another day, another vlog na naman tayo guys, no? Kasi kailangan natin na mag-update sa ating mga baybahay, no? Mag maging active na tayo, gano, bawal na ang tamad-tamad sa twenty twenty-four. <laughs> So sana ay okay lang kayo lahat guys. Eh, thanks God, uh, okay tayo, no? Wala tayong mga pakiramdam, wala tayong mga iniindang sakit. So alhamdulillah, alhamdulillah guys. Ngayon, ang ating maritisan ngayon ay naglilibog ang ulo ko ga kung anong unsay man nga akong sudanon ga mo kay break time ta bala subong ga. Tapos lang ako naglinis to sa bahay ni Madam, gin karos-karos ko naman ang sala sang tatay niya. <laughs> Ganun ang trabaho ta guys, eh, no? Mikos-mikos na nayaga, kapi ka nasanayan mo na ba, no? Kasi pag uh, nasanayan mo na ga, ay hmm, mani-mani na lang na guys. <laughs> So, kunting-kunting ano lang guys, no? Kahit sabihin mo, grabe ang laki-laki ng bahay nila, ikaw lang mag-isa. Hindi ah, bisan dako pa niya bahay nila, yaga. Ang trabaho mo yaga, kayang-kaya na eh. Kasi iba-iba naman tayo guys eh, dito. Iba-iba naman guys. Kasi ang depende sa amo, may mga amo na maraming uh, anak, no? So ano ang <laughs> in-expect mo kundi marami ka din trabaho? Kasi all around tayo guys, no? Magluluto ka pa, maglalaba, so magbantay ka pa ng bata, anom kabilog. <laughs> So yun, paswertihan talaga guys. Pero dito sa akin ga, ang mga alaga ko, apat ang alaga ko, mga trabaho na yan. So dalawa ga, nag, nag ano na, nag-asawa na. So hindi na sila nakatira dito. Yung dalawang lalaki na lang. So yung amo ko yaga, <clears throat> okay lang na si madam. Yung <laughs> marites naman kita. Uh, nasanayan na natin, no? Kasi dati eh, nung kompleto pa sila ga, marami din akong trabaho guys. Oy. Eh, may mag-utos to nga isa, may mag-utos man din nga isa. So, nag-ano-ano kami subong ah. Si madam na lang na iya guys ang ako niya. Si madam wala man na utos-utos ako. Kaya ako yaga. Uh, kung alam mo ng trabaho mo na amo na na iyang routine mo. So ang amo ya manawag na lang sa imo kung may kinahanglan. Pero ang amo ko yaga iba niya sa iba. Iba na sa iba. <laughs> No, kasi may mga amo ga nga ultimo tissue paper ga ara sa tubangan niya ga. Ay manawag pa na ga ang mga kadama. Ay, taali taali. Iduhol na ng ano ya. Pero dito ibang-iba yung amo ko yaga. Wala ga sila kuan kasi dito ang pagkain nila guys, hands-on sila. Ako nga amo guys, bisan mo lang ng amo ko nga nagakimpang-kimpang. <laughs> Kimpang-kimpang. Kasi ano yan, diabetic at saka masakit ang kanyang tuhod. So pag masakit talaga ang kanyang tuhod ka, ay nako, dalawang sungkod yan.
Kahit gano'n ang amo ko yaga, hands-on na siya sa pagluluto. Magtapos lang ako dito ng aking kontrata, o nakailang kontrata tayo guys, no? Kung mag-for good man ako guys, ay talagang hindi ako nakaranas na gumawa ng kanilang inumin like gawa, or chai, tea or coffee balaga. Kasi uh, mostly gidya guys, kadama na ang nagagawa. Pero dito sa bahay, sa kampo kay wala ko na naka uh, himo sa gawa kag chai. Kay sila na hands-on na sila mag uh, para sa mga pagkain nila. Kung magluto nga mo ko ga, taga-prepare man lang ako. Ako na naga-prepare sa kanyang lulutuin, pero siya na iya ang nagaluto gid ga. At isa pa yung uh, naano ko pa sa amo ko ga, <laughs> di na nagkantong kwento ta guys. <laughs> About sa amo ko. Ang amo ko ya guys, <clears throat> isa sa na nagustuhan ko sa akin amo kapag magluto siya guys, before yan nadalhin sa lamesa ga ay may separate na na pagkain sa uh, para sa'yo. So yun ang nakaka, yung mga simple, simple gestures, I do appreciate guys, kasi hindi lahat ng mga amo ay ganito, no? Mga simple na guys, pero naka, hindi man ako tratuhin, hindi man ako tratuhin guys. I don't, I don't need na tratuhin ako no, bilang kapamilya nila, no? Kasi tagal naman ako dito, mga almost mag eight years na ako dito guys. I don't need you guys nga they will treat me. I want them to treat me like their family, like one of their member of their family guys, no? Uh, gusto ko lang yung tratuhin ako yan bilang tao. Hmm, di ba? Yan ang, yan ang uh, importante, no? Tratuhin tayo bilang tao, meaning may respeto, no? Kahit mga kadama lang tayo, katulong tayo, tagalinis lang tayo ng bahay nila, at least they have a big respect for us and I've got it from them. Yan, yan talaga, I always uh, thankful dahil, dahil din sa kanila, no, naka, nagtagal tayo dito. Bakit nagtagal tayo dito? Eh di nagustuhan natin ang mga ugali nila. Uh, ano man lang, no, uh, vice versa. <laughs> Nagustuhan nila tayo, nagustuhan din natin sila. So, uh, it's a blessing. Blessing na yan para sa atin, no? Minsan, uh, mag-isip tayo na ang blessing ga ay literal na bigay ka ng ganito, blessing niya. But it's not. It's not like that. Dahil isa sa mga blessings natin, guys, ay yung mga tao sa ating paligid, especially tayo, uh, nakahanap tayo ng mabait na mga employer, they are a blessing to us. Dahil kung hindi sila blessing sa atin, paano tayo maka, Keep going sa ating mga mga kwan sa ating pamilya, no? Maka, makapaaral tayo sa ating mga anak, makapa, makapabahay tayo, mm, makabili tayo ng ating mga gustuhin, di ba? So, uh, ang ating mga employer ay blessing yan sa atin. Blessing in disguise. <laughs> Di ba, guys? No, hindi lang literal yan nga makabaton-baton, maka-receive ka na, ano? Uh, they are a blessing to us and uh, uh, let's appreciate uh, for that, no? Let's be grateful dahil sa kanila tayo ay uh, nakaahon, <laughs> nakaahon sa kahirapan. <laughs> Totoo man ga, di ba? Dahil sa kanila ay naka ano tayo ng ating mga goals sa ating life. O, di ba? Pero ang ating <laughs> for today's video ga, nag-iisip ako kung anong aking lulutuin, anong aking kakainin. Hmm. Gitambakan ako ga sa ako ni amo ga o nag nagtalalambak na ga ang ako nga <laughs> rasyon di nga tuna ga. Okay, wala man siya bakal isda nga preska sa akon ga. Nasa lata. Hmm. Tatlo na ka pakete ito ga oh. So, ayokong kumain ng medyo malansa ba? <laughs> Sosyal sapat. <laughs> Magluto ako yaga ng spam kasi meron akong spam dito guys oh. Oh, meron pa akong bagoong ka oh. <laughs> Meron pa akong bagoong. Nabili ko pa ito sa Pilipinas ga. Yung bagoong ng kaibigan ko, may love shout out Rose Labanero. Naubos na to kahapon lang. <laughs> So imagine, ilang buwan din na kaon-kaon ko. Sa, pero nabigay ko man yan sa ibang mga uh, Pilipina na kakilala ko balaga. So, ang dami ding nakatikim ng ano, ng bagoong na yon. Mm, sarap kaya. So ito, binili ko to, binili ko pa ito sa Pilipinas ga, oy. Ay nako. Nag-isip naman tayo kung ano ating susudanin. <laughs> Ating ulamin ga. Mag-spam ako kag itlog kasi yan ang madalian natin na ano. Uh, <laughs> hindi lang pagsapakan ako nga mga uh, ginamo sa likod ga, oh, mga jacket ko na ga, ah, alam niyo naman na uh, taglamig dito. So kuha tayo ng jacket, hindi man yan agad-agad labhan ga. <laughs> Kung gusto mo another color naman the next day, oh, mm, uh, ilagay lang dyan, no, balik-balik ko na nayaga, abi, hindi man na siya gabaho ga, ah, kaya araw-araw man kita balaga paligo ga. So, lulutuin natin ang spam ga at saka itlog. <laughs> So, yun ang ating maritisan for today's video ga, no? Mga buhay-buhay natin. Ah, ang ako niya Indomie ga, ho? Ba, ah, gadurobli ga ang pakite sa Indomie ko ga, ho? Na.
Amo lang na nanamian ko sa akon nga amo ga. Kay once nga mag ano na siya, kabalo na na sa guys. Na Indomie, kape, mga itlog. Ang dami guys. No, unlike sa iban nga mga amo yaga nga may magputi lang mata mo, mga dalok-dalok ga, ay hindi man bala tanan nga mga amo ga mabait. Ako yaga baklan ako isang amo ko sa mga ganito nga mga pagkain niya guys. Hmm, mga palaman sa tinapay, nagadoble-doble lang aga kay hindi ko man na maubos-ubos eh. Kasumod man malaga kay purgahon ka man sa puro nga cheese. Di ako ya kung gusto ko ya magkaon yung palaman ko peanut butter, ay magbili ko yaga. Ah. Gusto ko ya Nutella, magbili ko yaga. Ah. Okay lang na sa akin ya guys. Ang importante, uh, buhi tayo. <laughs> No, bilhan ako ng personal needs ko, sabon, shampoo, toothpaste, uh, kape. Okay na sana, lipay na ko na agad. Nga hindi ko magust nga gusto ko ya kainin, magbili din ako ay sa sarili kong pera. Wala na problema ga. So, magtu magluto muna ako ng ating pagkain mga langga.
So, kain tayo guys. <clears throat> Ito ang ating ulam for today's video ga oh. Hmm. Para madalian ba. So meron tayong egg, meron tayong spam, saka meron tayong jerjer. Jerjer is life, <laughs> di ba? Kain tayo mga langga.
Na-miss ko talaga itong jerjer bala guys, oh, kasi pag kumain ka nito ay talagang napaka ano, mabubusog ka talaga pag may may salata ka na kinakain, no? Di ba guys?
So ngayon twenty twenty-four na mga langga. Uh, ako yaga, simple lang ko yaga nga tawo yaga, I'm just a simple uh, person yaga nga sa mga previous years, sa mga kung ano man nangyari sa buhay-buhay, ay talagang i-appreciate natin at saka dyan natin makikita, no, mga whether it is bad or good, kung ano man yan, at least uh, it's a guide for us to make our future more beautiful. O, di ba? Yan, kasi bawal na ngayon maging bitter-bitter ka ga, no? Kasi ang buhay ga ay maiksi lang. Life is too short to be unhappy. O, di ba? At saka sabi nga, walang rewind sa totoong buhay. So, kailangan natin ay maging maging masaya or ano man ang ninanais natin, no? Kasi maiksi lang ang buhay guys, and we don't know, we can't predict the future. O, di ba? Naka-English. <laughs> Totoo na ga, unpredictable ang future natin. So ngayon, no, upo-upo ka lang da, umubo ka ga, ate, wala na nagsakang oxygen sa ulo mo, ano mangyari? O di, nakaratay ka na, hindi, hindi natin hawak ang bukas. So it's better nga wag nating uh, lagyan ng bitterness o hate ang ating mga heart, no? Ex- especially sa mga kaibigan natin na or kakilala nga mga naging hindi man maganda sa atin, no? It's better gid nga mangin uh, may forgiveness sa ating nga heart.
Ang importante ay maging totoo tayo sa ating mga sarili, no? Maging maging totoo tayo sa ating mga ginagawa, sa mga pakikitungo sa iba. So, kain-kain na tayo, namin na natin kahugot-hugutan na <laughs> nasabi dito. Pero totoo na siya ga. I learned a lot and I'm <clears throat> uh, making that uh, my future will be will be more meaningful with the person that I have right now. Oh, char. <laughs> Tuod ka. Amo na yang uh, kailangan natin ay uh, maging masaya tayo sa ating buhay. Maging masaya tayo sa kung ano man ang ating ginagawa dahil yan, maikli lang ang buhay, guys, and tomorrow is unpredictable. So ako ya, I learn a lot kung ano man niya ang mga negative nga mga people, kung sino man yung mga negative people, we should know how to stay away from them. Wala man sila mga ambag sa ating buhay, kaliwali. So tapos na tayo kain, guys. Dito na lang and see you again on my next vlog.